Sir, magandang hapon. So, saan kayo, sir, nagtatrabaho?
Sa <clears throat> Teming Works Corporation po.
Ano po yung nature ng business na to, sir?
Uh, manufacturing po ng carbon fibers po.
Mga fiberglass.
Fiberglass.
Fiber.
Okay.
Opo.
Ilang taon na kayo, sir, nagtatrabaho dun sa kanila, sir?
Ako po, ah,
May, may get one year na. Sobra na din.
Opo.
So ngayon, sir, nilapit ninyo, nireklamo nyo na delayed yung sahod?
Opo, lagi pong delay.
Ano pa?
Uh, hindi po sila nakakomply sa DOLE standard.
yung pong,
Napaka-delikado po nung trabaho sa ano, napaka-usok, alikabok, sobrang alikabok po, halos hindi makahinga, gawa ng spray paint.
Mm. Okay.
Napakarami pong violation, uh, walang permits yung mga scaffolding, hot works permits.
Binibigyan ba kayo ng mga protective gears para sa mga ganyan or any safety?
May protective gears po sila pero hindi po proper.
Yung sa sahod ninyo, di ba, delayed? Kinakaltasan ba ng mga benefits yung mga mandatory S S S P Pag-ibig?
Yes po, may kaltas po lahat.
opo.
Pero nire-remit ba ng kompanya?
Hindi po. In-email po at may kaso na po sila sa S S S. Tapos binigyan po sila ng ten days na palugit.
Ah, okay. Then, regarding naman sa <clears throat> may mga deduction pa ba sila binabawas sa inyo?
Yes po. Sa akin po, tapos nakita ko po, po sa ibang kasamahan ko, yung iba po natatakot lang magsalita.
Okay.
Meron po kaming S S S loan. Eh, upon pagpunta po sa S S, kinonfirm namin, wala man po kami talagang loan po sa S S S, pero bakit po nila kami binabawasan?
So, bali, parang may binabawas sa inyo, sa sahod nyo, nga kunwari loan, pero wala naman pala.
Opo. Opo. Yun po.
Okay.
Yun po ang tanong.
May mga proof naman kayo sa payslip nyo nga yan.
Yes po. Yes po. Yes po.
Okay. Kasi sa mga ganyang bagay, sa, sa Labor Code, meron tayong sa Article one one three na hindi allowed yung employer na magbawas sa sahod ng isang empleyado without consent.
Opo.
So, sa ginagawa nila, walang consent yun eh. Tapos, binabawasan nila.
Yes po.
Tsaka, fictitious pa. So, makaharap talaga sa ng mga madami-daming kaso guys sa DOLE. Good afternoon, Director.
Uh, magandang hapon po, sir.
Sa mga ganyang sitwasyon ba, sir, ano yung mga magiging violation nito sakali ng Teaming Works Corporation?
Okay. Okay. Uh, unang-una po, para po makuha natin yung magiging findings dyan, automatic po sa amin magkakandak ng routine inspection, ano?
Hmm. Okay.
Kailangan makita po physically ng ating labor inspectors kung ano yung nandoon. And then, ipako-correct po natin ito. Uh, ang intent po ng Department of Labor and Employment ay matulungan both yung management at yung workers na magkaroon ng safe working condition. So, ang action po dyan ng DOLE ay magiging, magkakaroon po tayo ng labor standards inspection.
So, let's say, sir, napatunayan after mag-inspection, sir, ng inyong mga labor officers, pag after mag-inspection sa site, ang hopefully siguro dapat ano to, ang uh, spot inspection, yung para biglain na lang sila, di ba?
Mm-hmm. Okay. Okay.
So pag mapatunayan, sir, na may kasalanan talaga tsaka non-compliant itong kompanya, ano yung mga mafe-face nilang charges?
Yes, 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 yes. Mm-hmm. Yes. Hindi kagad charges. Ang intent po ng Department of Labor and Employment ay matulungan both yung employers at yung company.
Hmm.
So kapag nagkaroon po kami ng inspection, hahanapin namin ano yung kakulangan nila. Pag kami nakita natin yung kakulangan, tutulungan sila makakomply para maging safe yung workers.
Okay.
Ngayon, kapag sila hindi nagka-comply, saka lang po magkakaroon ng mga penalty kung talagang ayaw mag-comply.
As to naman, sir, sa mga unauthorized deduction na ginagawa sa kanila, yung mga binawas sa payroll nila, yung mga delayed na mga sahod nila, paano naman to, sir, ma-address, sir, pag mga ganito?
Yes. Mm-hmm. Yes. Unang-una po yung sinasabi kanina na nasabi na po ba sa S S S, na-report na po ba sa S S S yung mga deductions na hindi nililibit?
Yes po, ah, report na po namin.
Isasama naman po sa aming referral din yun. So magkakaroon ng uh, confirmation yung aming findings at saka yung inyong uh, direktong report sa S S S.
S S S Pag-ibig.
Ano? Yun namang delayed uh, payment of salary, natural, i-monitor po natin yan kasi dapat every uh, fifteen days ay nakakasweldo yung mga tao. No?
Let's say, sir, na patunayan nga, sir, nga may mga delays talaga, sir, sa mga sahod nila. Ano po yung mga action, sir, ng DOLE against sa employer naman, sir?
I-require po silang i-comply yan. Magkakaroon kami ng office order, order of compliance for them to comply.
Let's say, sir, nagbigay ng office order, tapos, sir, di pa rin sila nag-comply. Ano na yung mga much greater na penalty nila yun, sir?
So, kukumpute namin ano ba yung sweldong hindi na ibigay. So, kapag upon inspection namin at nakita namin na hindi pa sila sumusweldo, i-require on the spot na bayaran yung, yung mga tao kasi delayed na po yung salary nila.
Okay. Pag uh, continuous, sir, yung violation sakali, sir, for example, after na inspection ng DOLE, tapos kung madami talaga, sir, yung violation ng uh, corporation, sir, uh, is there a possibility ba, sir, nga masuspend yung operation nila?
Yeah. Uh, hindi po natin sinususpend kasi pag sinuspend mo, mawawala ng trabaho yung mga tao. Pero ang re-require po ng Department of Labor and Employment, bayaran, magkakaroon po siguro ng additional, uh, pagdating po sa share, magkakaroon po ng sheriff sa kanila kapag hindi talaga binabayaran, magkakaroon ng additional fines yung company. Uh, hindi po natin isususpend ang company kasi pag sinuspend, mawawala ng trabaho yung mga tao.
So, pag, uh, for example, sir, kung may sa mga ganito, may mga delayed na sahod, tapos mga unauthorized deduction, so kahit, sir, nga, sabihan sila ng DOLE nga i-comply nila, ang kailangan ibalik nila.
Yeah, ganun po yan. Yes.
So sakali ba, sir, makaka-claim din ng damages to, sir, yung mga employee?
Yes, yes.
Kasi kung isipin mo, sir, may interest na yan, eh, delayed ng sahod, eh, so dapat po patak ng interest.
Opo. Opo.
Uh, when it comes to damages, pwede pong i-file nila yan sa National Labor Relations Commission.
Okay.
Yung pong concern ng damages, doon po sa N L R C po yan.
Hmm.
Ano?
Pag sa holiday po, yung mga holiday
Ayan, sige. Pag
Yeah, yeah.
na hindi binayaran po.
Sa atin pong inspection, mako-cover lahat yung mga, yung mga holidays na hindi binayaran,
Hmm.
Mm.
yung mga special holidays, mga overtime, provided mag-i-interview rin kami ng workers at saka titingnan din po natin yung payrolls and payslips and daily time records.
Opo.
sasamahan, sir, ng program, sir, yung mga nagreklamo, sir, para, sir, kung pumunta sa DOLE, sir, para i-officially, sir, i- isampa nila yung complaint nila, sir, para then mas...
Actually, kahit hindi na kayo pumunta kasi at this time, minonote na namin, pupuntahan na namin yan.
Mm-hmm.
Huwag na po mag- mag-ubos ng oras yung mga tao kasi ninote ko na yan.
Okay.
Mm.
Uh, nung
Ayan, sir, maraming
Opo.
itawag kanina ng inyong
salamat dyan. At
Opo.
staff, uh, para hindi na maabala sila, para hindi na sila
least nakasave.
Ay, may tanong lang po ako sir, yung mga leave namin, Ah, kontrolado po ba talaga yun ng aming company?
maabala. Ano?
Yung pong mga leave namin?
Ang leave kasi, base sa ating labor code, uh, merong at least five days leave ang mga empleyado, no?
Opo, pero magag- kailangan po kasi sa amin po kasi pagka itong buwan na to nagamit mo yung sick leave mo, magagamitin mo siya after ano pa, ah, next month o sa susunod pang buwan bago mo siya magamit yung sick leave mo.
Okay.
Pagka po nag...
Unang-una, ang sick leave ay hindi kinokontrol kasi kaya nga sick leave, hindi mo alam kung kailan ka magkakasakit, di ba?
Opo. Opo.
Oo. Ang sagot ko dyan, ang sick leave ay nobody controls the sick leave kasi hindi mo alam kung kailan ka magkakasakit unless ikaw ay merong medical appointment.
Ayan, sir, at least, sir, ma- na, nabigyan mo ng linaw, sir. Sige, sir, ang uh, ipa-imbestigaran na siguro, sir, ang uh, spot investigation para makita.
Yeah. Oh. Yeah.
And sige, sir, mag-follow up na lang din, sir, yung uh, team sang Wanted sa Radyo para ma-monitor din kung ano
Yeah.
Opo.
na yung mga updates sa
Oh.
Opo.
investigation. Ayun, sir, nasabi naman ni Director Resio na magkakandak lang sila ng investigation para
Yeah, yeah.
Opo.
kahit di na kayo pumunta sa DOLE kasi tinitake down notes niya.
Yeah.
Opo.
Ngayon, yung Wanted sa Radyo team, itutulungan kayo para ma-monitor to yung progress ng
Yeah, yeah.
Kailangan.
Opo, sana po.
case para para ma-monitor din
Sana po, sana po.
Opo.
ng Wanted sa Radyo program yung galaw ng DOLE kung na-imbestigaran na ba nila.
Opo. Kasi na ano po eh, napakahirap po sa, sa aming maliliit na mamamayan.
Opo.
Pag po kami ang pumupunta sa mga establishmento ng gobyerno, hindi naman po kami nabibigyang halaga. Katulad po na ginawa sa amin ng N L R C.
A- ano po yung nangyari doon sa N L R C, sir?
Uh, sir, ganito na lang, ganito na lang po, sir.
Yes.
Pakibigay po ng aking personal number sa kanila para pwede silang magtanong uh, sa akin any time of the day or night. Binigay ko po ang number ko dyan kay sa isang staff niyo, sir.
Ah, sige, sir.
Thank, thank you po.
Sir, sir, maraming salamat talaga, sir. Ayun, sir.
Thank you po.
Okay.
Ang i-assist kayo, sir, ni Director Resio, sir, regarding sa reklamo niyo para makuha niyo na yung tamang sahod niyo.
Okay.
At saka kung may panagutan man yung Theming Works Corporation, mananagot. Alam naman namin, sir, marami na kaming nailapit sa inyo, sir. Tsaka subok na namin yung uh, inyong action agad, sir.
Yeah, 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 yeah.
Kaya, sir, maraming salamat talaga sa Director Resio, sir, sa inyong uh, mabilis na action, sir.
Mm-hmm. Yes, yes. Welcome po. Wel- welcome po, welcome po, welcome po.
Maraming salamat.
Maraming salamat po.
Welcome po.
Sige, sir, tulungan po kayo.
Sige po, maraming salamat.
Welcome po, welcome.